Kumusta? Hiningal ako kahakot. May dala akong ano, lupa. Galing bayan. Yung sinasabi ko sa inyo guys na susubukan kong magtanim ng upo. Yan ang tataniman ko, hindi sa lupa. Kung hindi direkta sa lupa, kundi sa sako ko itatanim. Yan yung ano ko, hinakot ko. <laughs> Ang bigat kasi lupa eh. Kumusta kayong lahat? Long time no see. Hindi na ako nakakapag-vlog. Nagpahinga muna ako. Pahinga muna. Nandito ako, susubukan kong magtanim ng ano, ng upo. Baka sakaling mabuhay diyan sa lupa. Ano yan, yung lupang yan galing sa kanal. Kasi doon sa aming tapat na barangay, sa tapat ng aming barangay, naglinis sila ng kanal. Ayun, yung mga lupa, yung lupa doon sa kanal, kumuha ako, ayan, apat. Yung sa simento, yung sako ng simento, kinalahati ko. Kalahati. Mabigat-bigat din guys, kaya si lupa eh, medyo basa. Yan tataniman ko. Kumusta kayo guys dyan? <sighs> Hinihingal ako. Kumusta kayo dyan? Bago nyo tapusin yung aking video, panonood, please subscribe. Tsaka likes na rin, at saka pwede nyo i-share yung aking video para kumalat. Hindi ako nakakapag-upload araw-araw eh. Wala akong mapakitang content na hindi mapupuna ng iba. <laughs> Napupuna kasi <laughs> kahit eh, walang ano, yung video ko ay kahit eh, ayos, yung hindi para, yung ang tawag doon, walang ibig sabihin na masama. Ganun ba? Kaya hindi ako nakakapag-video eh. Nag-iisip ako ng video na hindi ikakasama ng iba. Na para sa kanila ikasasama, pero para sa akin ay wala lang, hindi, walang ikasasama. Kasi on the spot yun na video ko eh. Kung ano kasing ginagawa ko, o kung ano yung nakikita ko, yung na-time, yung on the time kong nakita, yung gusto ko, binibidyohan ko. Kaya para sa akin, walang ano yun, walang masama para sa akin. Tsaka, alam niyo naman, di rin masama yun. Wala naman akong nakikitang masama eh, di ba? Kaya, naglaylo muna ako sa pag-upload. At saka, wala rin ako mapakitang content na video na ano, na maganda. Yun lang atang maganda yung napuntahan ko sa Boracay. Yung nakaraan, yung lagi kong sinasabi nyo guys. Yung sa Boracay, yung naiga yung aking mga tanim dito. Kasi hindi ko nadiligan. Pagbalik ko, mga iga na. Yun yung napuntahan ko yun doon. Tsaka libre lang yung guys. Kasi nga, di pa naman tayo kumikita dito sa YouTube eh. Kakonti pa lang yung ating subscriber at saka viewers. Kokonti pa lang. Kaya wala pa tayong pangita. Uulitin ko ulit guys. Di ba lagi kong sinasabi yung libre doon sa Boracay na lagi kong binabanggit na salamat. Kasi nga nakapunta ako doon, nag-enjoy ako doon. At saka lagi kong sinasabing salamat doon sa nanlibre. Alam niyo ba guys kung sino? Si Hilda, yung aking kapatid. Yun, nanlibre sa amin. Salamat doon. Salamat sa iyo, Hilda. Nakarating ako doon dahil sa inyo. Salamat sa lahat. Salamat sa lahat kay Hilda na natulong sa akin, sa aking anak, sa amin. Maraming maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa iyo. Habang buhay ko yung tatanawin na utang na loob. Walang biro yon, totoo yon. Salamat. Guys, nandito ako sa aking pinagtataniman. Sa aking pinagtataniman, dito sa lupa ng aking kapatid, kay Hilda. Yun, inaalagaan ko na walang damo para malinis. Siya rin dito nagpabakod eh. Hindi ko na lang babanggitin yung cost. Kung magkano, kasi hindi naman ako nagbabanggit nun. Hindi ako mahilig magbanggit nun. Basta sinasabi ko lang eh, yung ginawa, yung ano, ganito, ganyan. Hindi naman ako nagbabanggit nun eh. Basta kung ano lang, ano, yun lang. Sa kanya to eh, sa kanya siya nagpabakod din.
Alam niya yun. Alam niya yun na kasi na-isend ko sa kanya yung mga ano eh, mga cost, yung resibo, ganyan. Alam niya yun. Okay, guys. Itatanim ko dito yung ano ko, yung upo ko. Ewan ko kung may ano na, may dahon, di ko alam kung may dahon na yung seedling, yung seeds na tinanim ko. Yung aking kapitbahay dumaan. Whew. Hiningal ako dun. <laughs> Malayo-layo kasi mula sa ano, sa highway, sa kalsada. Kaya hiningal ako. Okay guys, mamaya ulit. Ito guys yung itatanim ko. Ito oh. Apat sila oh. Upo to, upo. Malulusog siya. Malulusog kasi nga yung pinag-anuhan ko, yung ano ng sinunugan na lupa, yung sinusunog kong mga damo. Ayan, kaya ganyan. Ililipat ko siya sa sako para mabuhay. Kasi nga, pag dito sa lupa, sa ganitong lupa, malamang mamamatay lang. Hindi maganda yung pagkatubo. Kaya sa sako ko itatanim yung lupa na galing sa kanal. Tatanim ko yan. Okay, guys. Tatanim natin. Pero dadalhin ko muna yung lupa doon sa ano, dito sa kabila. Okay, maya ulit. Guys, dinadagdagan ko ng lupa. Itong lupa ay galing to sa yung pinag-ano ko ng mga damo, pinagsunugan. Ito yon. Dinadagdagan ko siya para halo siya yung lupa at saka halo yung sinunog na damo. Bali, pinaka-fertilizer, ano, fertilizer niya. Yan, idadagdag ko rito para madagdagan siya, dumami yung lupa.
Lahat guys, nilagyan ko. Pinunuan ko siya. Nung galing sa lupa. Yan. Lago ka pa ako ng ano, dalawang bao ganito. Pandadagdag ko dito guys. Para sakto na yung kanyang dami ng lupa. Dito ako kumukuha yung pandagdag ko sa ano, sa lupa ko sa may sako. Ito yung aking laging pinagsusunugan ng mga damo. Tingnan nyo guys, itim na oh. Yan, kailangan ito. Ito yung pang fertilizer natin sa lupa. Pang fertilizer natin sa ating itatanim.
Okay guys, nalagyan ko na ng lupa. Itatanim ko dito yung ano, yung opo. Bali apat. Sabay yung isa. Yun yung nasa likod ko, yun oh. Nasa likod ko. Tsaka nandoon. Natatakpan yun oh. Yan, natatakpan. Tapos may sa kabila. Ito yung aking pinaka-fertilizer. Yung sinunugan ng damo. Kasi ayoko ng ano. <laughs> Alam ko yung bakit ko ginawa yan sa sako na lang. Kasi pag dito na sa direct sa lupa, wala rin mangyayari. Siyempre, tutubo siya. Aayos ang tubo. Ang ano niya, pagtubo niya, ayos. Hindi magiging magaganda siya. Siyempre, kay basi bagong tanim. Pero pag tumatagal na siya guys, is 2 linggo, 3 linggo, yung ano niya, lupa, pumapangit na. Nagiging matigas ulit dahil sa mga ugat ng niyog. Ganun ang nangyayari, matigas ulit. Nagiging matigas yung lupa ulit. Imbis na hinukay ko muna, malaking ano, malaking tawag nun. Basta hinukay ko siya. Tapos ang ilalagay ko ganito, lupang maganda. Ganun pa rin kasi nga yung mga ugat ng niyog tumutubo. Kaya dito na lang sa sako para maging ayos. Titingnan din natin kung magiging okay ba, kung magiging maganda ang resulta. Okay guys, saglit lang. Ito na guys, oh. Malusog siya, no? Kasi yung pinagtaniman ko, yung naalala niyo yung isang video ko, yung pagtanim ko to ng opo, kinuha ko dun sa ano, sa pinagsunugan ng damo. Kaya ito na. Bali, ililipat na natin dito. Meron na siyang ano, yung mga gamot-gamot eh. Ay, gamot. Waray yun eh. <laughs> Mga ugat-ugat. Ayan na, yung mga ugat-ugat sa loob. Bali, ililipat na lang natin siya dito.
Saglit, may bato. Yan yung kanya mga ugat-ugat, oh. Ayan na, oh. Buhay na buhay. Ang ganda ng tubo. Ayan, oh, ang ganda ng tubo, eh. Dadagdagan na lang natin ulit sa susunod. Pag siya'y tumubo ulit, dadagdagan natin ulit ng lupa. Nabubulol na ako eh. <laughs> Ayan. Okay. Sa isa naman. Ayun guys, yung kanya na ugat, oh. Nasa babaw lang kanya pagtubo. Ko, naputol ulit. Oh. Maganda. Di maganda yung pagkatanggal ko ng plastic. Naputol yung mga gamot-gamot niya. Sana mabuhay. <laughs> Sana mabuhay ka. <laughs> Okay na, guys. Sana mabuhay ito, apat sila. Apat to, guys, nga na itinanim ko. Yan. Sa sako. Ayan. At saka ayan. Yon. Kaya guys ko dito ilinagay kasi nga mayroon na akong naka-ready na balag. Ito. Aayusin ko na lang. Ito. Aayusin ko na lang to, dadagdagan ko. Kasi nga, naalala niyo guys, yung nagtanim ako, matagal na. Nagtanim ako ng kalabasa. Dito ko dapat yun. Ipaakyat ko lang yung kalabasa para sabi ko hindi dito sa lupa mag-ano, dumami, sa taas lang. Kaya lang hindi maganda yung pagkatubo ng kalabasa. Hindi siya namunga. Wala, as in wala. Kasi nga sa lupa, hindi maganda, matigas. Kaya ito yung gagamitin ko. Ito to, ang balag na to. Aayusin ko na lang, dadagdagan ko. Saka, aayusin ko to pag ang aking itinanim ay tumubo na ng mataas. Aayusin, tsaka ko na lang aayusin siya. Okay guys, yan, naitanim ko. Pag upo. Sana mabuhay. Okay guys, mamaya ulit. Guys, may nanghihingi ng ano, ng itatanim na, ang tawag to, okra. Ito kasi gulang na eh. Brown na ang kulay. Kaya kukuhanin ko na. Ito guys, oh. May nanghihingi kasi. Pangtanim daw na okra. At saka yung pula. Kasi pula to eh. Yan, ibibigay ko. Marami pa naman to eh. Mayroon pa dito eh. Ayan, sa taas. Gulang na rin, pati ito. Pati ito, sa taas, marami pa. Marami pang maitatanim. Ito pa nga eh, oh. Ayan, oh. Ayan.
May tatanim pa. Mayroong maliit na bunga, guys. Kukunin ko. Kasi baka makalimutan ko na naman pitasin. Pero maliit pa naman eh. Hayaan ko na, mga dalawang araw pa. Siguro sunod na bukas mapupuntahan ko dito kasi didiligan ko yung aking opong itinanim. Okay guys, yun lang ginawa ko dito sa aking pinagtataniman. Dinadalaw ko lang naman itong aking mga kamuting kahoy eh. Ito. Kung anong itsura na ito, malusog oh. Yan. Malusog yung aking kamuting kahoy. Yung una, yun nandoon. Pangalawa to. At saka yung aking kamuting kahoy dito. Pangatlo. At saka yung aking panghuli. At least, hindi sabay-sabay na haharvestin. May ano, may, tawag doon. Basta hindi sabay-sabay, mayroong ano, buwan, isang buwan, ganyan. Hindi sabay-sabay. Yung aking ano, tinanim kong opo ngayon, yung araw na to, yan. <sighs> Okay guys, hinihingal ako eh. Madali na akong hingalin ngayon. Tumatanda na eh. <laughs> Okay guys, yun lang ang ginawa ko dito. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. I-share, pwede niyo i-share yung aking video. At saka pwede niyo ano, pwede niyo akong ipakilala doon sa mga kaibigan niyo para dumami. Itong video ko ay walang masamang intensyon, kundi pagtatanim ko lang para sa akin, walang anuman, malinis na intensyon ko yung aking pagtatanim. Okay? Guys, basta lahat ng video ko, walang masamang intensyon. Basta kung anong binidyohan ko, yun na yun. At saka, walang masama. Walang masama para kahit ano, walang masama kahit kanino. Ayun, di ko maintindihan. Pati ako, di ko naintindihan sinasabi ko. Siguro naintindihan nyo na yon. Walang masamang intensyon yung aking pagbibideo, pagba-vlog. Kasi nga, lagi ko sinasabi, noon pa man, nag-uumpisa pa lang ako. Nung ako'y nasa ibang bansa at saka dito, sinasabi ko lagi yan. Itong video ko para mayroon akong memories, alaala. Habang ako'y tumatanda. At least mayroon akong babalikan, panonoorin na aking ginawa araw-araw. Yun, yan yung aking intensyon, yung aking ginagawa. Hindi para sa akin, para sa memories din sa aking anak, para makita niya ako. At least, mamatay man ako, meron siyang makikita na video na ako.
Yung araw-araw kong ginagawa. Yun, yung dati lagi ko sinasabi noon pa. Sinasabi ko, walang masamang intensyon, walang masama kahit kanino itong ginagawa ko, kahit ito para sa akin. At sinasabi ko lagi, kung gusto niyo ako tulungan, dumami yung aking subscriber, makatulong din kayo para naman kumita ako dito sa aking pag-video. Pwede niyo ako tulungan sa pagla-likes, sa pag-share, sa pagsusubscribe. Di ba, guys? Yun. Yan ang lagi ko sinasabi noon pa. Hinihingal ako. Pagpapaliwanag na hindi ko rin naintindihan yung aking pagpapaliwanag. <laughs> Kasi nga, Bisaya eh, Waray eh. <laughs> Okay guys, hanggang dito lang tayo. Kapitbahay ko yon. Bahay ng kapitbahay. Bahay ng kapitbahay. <laughs> Okay, hanggang dito na lang tayo. Huwag niyo kalimutan ha, subscribe. Bago niyo tapusin yung aking video, likes, at saka share. Okay guys, kumusta ang buhay niyo? Ito ang aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye!